Ano ang dangal ng lingkod bayan? Ito ang paggawa ng tama kahit walang nakatingin. Ito ang paninindigan sa katotohanan na walang kinikilingan. Sa bawat pirma na tapat, sa bawat desisyong patas, dangal ang panangga laban sa tukso. Dangal ang lakas para manatiling marangal kahit gaano pa kahirap. Sapagkat ang dangal hindi nasusukat sa posisyon, kundi sa kabutihang loob at integridad na dala mo araw-araw. Kapag may dangal, buo ang tiwala ng tao. At sa tiwalang yon, makakamit ang matatag na bayan. Ito ang dangal ng Pilipino. Ito ang dangal ng Lingkod Bayan para sa bayan.